Marami sa inyo ang nagtatanong kung mabait ba ang mga amo dito sa Greece. Isa pa sa madalas ko na nababasa sa Facebook page ng Filipino community dito sa Greece.
At isa sa
Mas mabait nga ba ang amo dito sa Greece or sa Cyprus?
mas
Pag-usapan natin. Una, isi-share ko lang ang aking personal experience sa pagtatrabaho ko dito sa Greece. Sa experience ko dito, masasabi ko, may mga amo talagang mababait.
may mabait.
Yung tipong hindi ka lang nila tinitreat bilang isang empleyado, parang isang kapamilya na rin.
Kundi minsan
Minsan may mga pagkakataon din na may masungit at mahigpit. Pero siguro wala naman yan sa lugar.
pero
Ganoon naman talaga minsan kahit saan tayo pumunta. Tao rin sila, may kanya-kanya silang ugali. May mga ilan din akong kakilala na nanggaling sa Cyprus at yung iba naman ay nagtatrabaho pa rin ngayon sa Cyprus.
may sabi
Sabi nila sa Cyprus daw medyo relax yung environment.
at
Minsan mas accommodating din yung mga tao doon. Pero sa tingin ko nakadepende pa rin yan sa pamilya at employer na mapupuntahan mo.
pero
Pero para sa akin lang ha, opinion ko lang to. Wala rin minsan sa lugar yan. Nasa tao talaga. Merong mababait sa Greece at meron din namang mababait sa Cyprus. Ang mahalaga, marunong tayong makisama.
ang
Magtrabaho tayo ng maayos at marunong tayong magpakita ng respeto. Hindi lahat, pero doon talaga nagsisimula ang magandang relasyon natin sa amo. At bago matapos tong video na to, gusto kong i-shout out ang dalawang babaitan na to na followers ko pala sa TikTok na na-meet ko sa Syntagma habang ako ay pagala-gala sa isang shop doon.
ma.
Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. Nakakataba ng puso. Pasensya na kayo. Hindi ko kayo ma-mention kasi nga nakalimutan ko yung pangalan nyo. Mahirap na talaga pag tumatanda na.